Ha? Na nawala ng pananampalataya sa ina ng Diyos. Kung wala ang ina ng Diyos, paano nagkatawan tao ang Diyos? Na tinubos ang kasalanan niya. Kaya kasama ko, nung ako, Jesu Kristo ng buhay, nung nagpakasakit, ako ang Espiritu niya. Wala namang Diyos, isa lang eh. Naging tatlo lang ang ginawa. Diyos Ama, Anak, Diyos Anak, Espiritu Santo. Kung walang Espiritu Santo, walang Diyos Ama, walang Anak. Kaya ang tatlong persona, isang Diyos. Yan ang inyong sasabihin. Ang mahal na Inang Birhen hindi Diyos, subalit kabahagi ng Santissima Trinidad. Dahil ang sinapupunan niya, ako, na, hindi niyo ba nabasa? Hindi lang naman, hindi sinipingan ng lalaki. Ha? Pag gusto ng Espiritu Santo, di ako yun. Oh. Ako'y Espiritu, wala na akong laman. Nung nabubuhay ang Panginoong Jesu Kristo nyo, may laman, may katawan, may buto. Kaya humanap ako ng isang karapat-dapat at dito ko napili sa inyong lugar. Marami akong ginamit. Datapwat pagdating sa pera, nasisira. Pagdating sa kamunduhan, nasisira. Pero ang inyong banal na luklukan, itong luklukang ito, hindi nasira sa pera. Hindi nasira sa laman. Naintindihan niyo?